Yan na din pang ano? yan, prinipir na. Ayan. Sinsindihan na guys. Ayan guys, yan ang pupuhagon guys. <laughs>

Kukuha na, ano? Nagsunod si... paimaga, ayan po, ayan. ayan. Ayan po, o. ayan. ayan. ayan, ayan. Yan tuloy sa puro, itong puro. Ayan, ayan po, sa puro. ka, pinaka... ano? Ayan. ayan. Honeybee. Honeybee.

po. Maraming salamat. Paki-like and share na rin po sa aking Facebook page, Pay Gaspar at sa aking YouTube channel, Pay Gaspar TV po. Maraming salamat.